Sus ko. Napakainit naman dito. Kanina pa ako nag-iikot at hindi hindi ko talaga makita tong mayor na to eh. Ewan ko ba kung bakit niya ako dinala rito. Makapagtanong nga. Boss! Magandang hapon.
Wow!
May nakita ka ba ritong naka-gray? Na maliit lang siya. Tapos yung hati ng buhok niya talagang ni-ruler.
Mayor? Ba hinanap mo yun?
Yun nga! Mayor! Anak ka naman.
Ang gulo ng Waze natin.
Nagla-live ka?
Hindi, itong Waze eh. Eh, hinahanap kita eh.
Bakit ba kasi talaga dinala mo ako dito? Ano bang meron dito?
Hindi kasi meron akong nakilalang tao eh. Ito, hindi naman talagang masamang tao to eh. Nakakaano rin din natin sa loob to.
Ang layo nito. Tapos pawala-wala ka pa?
Oo nga eh. Ito kasing Waze, medyo na waste of time ako dito.
Ubos oras.
Naubos ang oras ko eh, hinahanap kita.
Ako rin, naghahanap. Kanina pa ako paikot-ikot dito eh. Pero, yung kakausapin ba natin, may diin ang pagnanalita niyan?
Ah, meron to, meron to. Kasi hindi naman siya ano, talagang masamang tao.
Eh, yun naman pala eh. Eh, bakit ka pa nagpaikot-ikot? Eh, di kapanayamin na natin.
Hindi, ngayon, ang gagawin natin, punta na natin.
Yun ang dapat mong ginawa kanina pa. Naniwala ka kay Waze eh.
Ayun nga.
Tara na.
Let's go.
Malayo pa.
Malapit na, ito na eh.
Kanina pa tayo paikot-ikot, tapos pupunta natin. Ang layo.
Ito na siya.
Hindi mo ba alam kung saan natin rektahin yan?
Ito na, ito na, ito na. Ano na. Ayan pala oh. Malugar!
Siya?
Oh, siya yun. Bakit tayo naantay eh? Ano punta? Eh, yung Waze na ano kami, niligaw kami ng Waze. Kaya pala eh. Magandang magandang hapon, lugar.
Magandang hapon, magandang hapon po.
Magandang hapon, magandang hapon. Bosyo. Ayan, Bosyo natin. Pasok tayo sa loob.
Yun!
Umpisa na kagad to.
Pwede ba?
Oo. Let's go!
Rata-rati na natin to.